Si Jessica ng Girls' Generation sinaktan ng sarili niyang bodyguard. Kababalik lamang ng popular na K-pop girl group Girls' Generation mula sa kanilang Hong Kong tour kung saan may nangyaring maliit na insidente. Isa sa miyembro ng Girls' Generation na si TaeYeon ay natagpuan sa isang Lan Kwai Fong nightclub. Habang tinataguan nito ang paparazzi ay nahulog siya sa isang tambak na basura. Tinakpan siya ng payong ng kanyang bodyguard at dineny ng kanyang agency ang mga pangyayari, pero a picture is worth a thousand words. Buti na lang at hindi siya seryosong nasaktan at matagumpay na nagtapos ang kanilang concert sa Hong Kong. Kinabukasan, nasa airport sila paalis na ng Hong Kong nang sabayan sila ng mga fans sa isang escalator. Nang napagkamalan ng isang bodyguard bilang isang crazy fan si Jessica at hinampas ang singer sa bakal na handrail. May mga saksing nagsabing isang minutong nawalan ng malay si Jessica. Ito ay lubusang ikinalungkot ng kanyang mga fans. Alam namin na ang mga Koreana minsan ay mahirap kilalanin kapag walang makeup. Pero ang pagkamalang fan ng isang sikat na pop idol, exage naman. Hindi na siguro kayo magugulat na malaman na hindi ito ang unang bayolenteng pagkilos ng mga Korean bodyguards. Pero huwag kayong mag-alala, ayon sa agency, okay naman na si Jessica.